Ito nga ang first practice ni LeBron James kasama ang team ng Lakers at mukha ngang maglalaro na nga siya. Well, finally, after nga ng matagal na pagpapahinga ni LeBron nang dahil nga sa kanyang injury na nasustain sa off-season, ay ito si LeBron ay kasama na na nag-ensayo ng team ng LA Lakers. Silipin natin. Well, talaga nga namang magandang makita na itong si LeBron ay kasama na ang team ng LA Lakers on the practice court at siya'y nagsushooting nga dito. Hindi na pinakita ang kanilang team practice pero alam naman natin na itong si LeBron ay participant na nga sa 5v5 or team scrimmages na itong team ng LA Lakers. At sa interview nga ay sinabi ni LeBron James na sa ngayon nga daw ay pakikiramdaman niya pa kung anong magiging respond ng kanyang katawan matapos nga ng kanyang mga ensayo, and then we will see nga daw kung maglalaro na nga siya again sa Utah Jazz sa araw nga ng bukas. At may impormasyon nga rin sinabi si LeBron sa kanyang interview na sinabi niya yung kanyang lungs nga daw sa ngayon ay wala pa nga daw sa kondisyon na kung saan ginugusto niya ito para nga makapaglaro na fully dito nga sa team ng Lakers. And walang sinasabi nga dyan ni LeBron James na hindi pa nga siya ganun ka-in shape kagaya nga ng mga nakaraang season. Pero pwede pa rin naman na makapaglaro itong si LeBron James, and actually habang siya'y naglalaro nga dito sa team ng Lakers on limited minutes ay unti-unti niya ngang makukuha ang kanyang pagiging in shape. Maybe after a few games ay in shape na in shape na itong si LeBron James katulad nga ng nakita natin last season. At binalita rin ni Shams Charania ngayong araw na ito nga daw si LeBron James ay questionable na, upgraded to questionable para nga sa laban nila against sa Utah Jazz, and hopefully nga daw ay maglalaro na etong si LeBron. And definitely yan ay good news nang dahil ang team ng Lakers ay currently 4th seed, tapos dadagdag pa itong si LeBron sa kanila. Definitely magiging abang-abang nga ang maidadagdag ni LeBron dito nga sa magaling na Lakers team.